Eto na mga kabasketball, A J Edu mahihirapang makakuha ng kontrata kung hindi makakapaglaro sa Gilas sa darating na FIBA O Q T. At Carl Tamayo nililigawan na ng husto sa K B L at Kai Sotto itutuloy pa rin ang kanyang N B A dream ngayong taon kahit nga pumirma siya dyan nga sa Japan B-League. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Kanina nga mga kabasketball, sa pinakabagong update ng spin dot P H ay sinabi nga nila na free agent na itong ating mga pambatong si Matthew Wright at A J Edu. Dahil nga tapos na yung kani-kanilang mga kontrata dyan sa mga Japan B-League teams nila. Dito sa kaso ni Matthew Wright mga kabasketball, walang magiging problema. Kasi nga doon sa dalawang season niya dyan sa Kyoto Hannaryz ay, uh, nag-average siya ng thirteen points, thirty-four percent yung kanyang, uh, three-point percentage. Meron siyang two point nine rebounds, three point two assists. Diyan nga sa fifty-three games. Yun nga lang, seventeen, ah, forty-three yung kanilang naging record at hindi nga sila nakapasok. So mga kabasketball, pagka tiningnan nyo itong mga numero nitong si, ah, Matthew Wright, most likely maririn nyo to or, ah, maraming teams na kukuha dito sa Japan B-League. Pero dito naman sa kaso ni A J Edu na na-injured agad diyan sa kanyang paglalaro para sa Toyama Grouses, labing apat na laro lang mga kabasketball yung naibigay niya, kumbaga fourteen out of sixty games. So wala pang twenty-five percent mga kabasketball yung naibigay niya para sa Toyama Grouses. Pero napakaganda ng mga numero niya, no? thirteen points, almost nine rebounds, parang i-, international imports mga kabasketball. Pero siyempre, paano ka naman kukuha ng player na hindi mo alam kung magagamit mo ng isang buong taon? So napaka-critical na nga kalagayan ngayon nitong ating pambatong si A J Edu na napakaganda ng ipinakita sa ating Gilas Pilipinas sa nakaraang FIBA World Cup, no? Kasi nga injured si Kai at, ah, hindi talaga ginamit ng husto ni Coach Tim Cone. Sayang nga lang ngayon, no? Kasi ang gusto talaga natin maging, ah, healthy etong si A J Edu para magkasabay na sila ni Kai, kasi healthy ngayon si Kai at mas malakas na yung katawan. Imagine nyo kung gaano kalakas yung ating mga big man dyan sa ilalim. Tapos, etong, ah, si June Mar Fajardo, napakaganda pa ng nilalaro dyan sa P B A. So, napakalaking bagay niyan para sa ating Gilas Pilipinas. Ngayon, dito naman sa ipinost kasi ni Kai Sotto nung nakaraan na sinabi niya na thank you Lord, third season, tas may check.
So parang lumalabas, meron siyang paglalaroan na third season niya doon. It's either N B L Australia or Japan B-League. Pero most likely sa Japan B-League na yan. Kasi talagang masaya siya dito nga sa kanyang paglalaro. At, uh, ang kaibahan lang kasi mga kabasketball, last year, ewan ko kung napansin nyo, no? Injured siya, nag-try out siya, no? Nag-minicamp siya doon sa Dallas, di ba? Jazz, New York yata yung isa, tatlong. Pero ang, uh, kumuha sa kanya ay yung Orlando Magic. So kung titingnan nyo mga kabasketball, sa kabila ng injured si Kai, hindi natin alam kung maganda ba or hindi yung naipakita niya doon sa mga minicamps. Pero nakakuha pa rin ng kupunan etong Wasserman para makasama siya sa roster. At least nakapaglaro siya ng isang game lang, no? Yung medyo maayos yung nilaro niya. Kasi nga injured siya mga kabasketball. Ngayon kasi healthy si Kai, maganda yung inilalaro niya. So probably, kumbaga mamimili etong Wasserman Agency. Ang narinig ko kasi mga kabasketball, kung mga ten day contract lang, eh hindi papatusin yun ni, ng kampo ni Kai, no? Kasi mas focus sila ngayon sa development nitong ating pambatong si Kai Sotto. Pero yung mga mini camps, pwede niyang puntahan yan. Hindi ko lang sure kung pupuntahan niya lahat doon sa apat na binanggit ko. Pwede kasing nadagdagan niya, may nag-offer ng mas maganda. Hindi pa natin alam sa ngayon. Ang alam ko lang mga kabasketball, tuloy pa rin ang N B A dream nitong ating pambatong si Kai Sotto ngayong taon. Ito pa, no? Si Carl Tamayo mga kabasketball, isa sa mga inaabangan natin dyan sa ating Gilas Pilipinas na hindi nabigyan ng magandang playing time dyan nga sa Japan B-League, no? Doon sa kupunan niya na Ryukyu Golden Kings, ay uh, nililigawan na ng husto ng uh, L G Sakers ng uh, K B L, no? Ayon yan sa isang reliable source natin diyan nga sa K B L. At sinabi, no, ginagawa nila yung kanilang best effort para nga ma-recruit nila etong si Carl Tamayo. Sana makasama yung playing time para hindi na maulit yung nangyari sa kanya diyan nga sa Japan B-League. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.